Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Sa vlog na rin raga ay meron akong good news sa iyo. Tapos meron din ako na slight na bad news tungkol sa bonus luce at saka sa gas. Ano na ga ang status ng bonus na iyan? Yan ga ay meron pa o wala na? Papasok na ang last quarter ng twenty twenty-three. Ano na ang update tungkol sa bonus na iyan? Tapos raga ay alam mo ga na may parating na bagong bonus? Bale yung bonus na three hundred eighty-two euros ay maaari pa na madagdagan ng another na eighty euros. Para ga kanino yan at ano ga ang tawag sa bonus na iyan na parating? Ang detalye raga dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? O baka naman kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na aray para na sa gayon ay makapag-adapt ka at makapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Last weekend, during do sa aking live stream, ay mayroong nagtanong kasi gusto niyang malinawan kung meron pa ga o wala na nung tinatawag na bonus sociale or yung tawag din ng iba ay bonus bulete, ang tawag din ng iba ay bonus luce at saka gas. Kasi nga daw ay matagal na siyang walang natatanggap. Pero tama naman ang info niya na yan ay uh, hindi na ina-applyan, yan ay automatic na. Basta't kailangan laang na kada taon ay meron kang bago na I S E at syempre yung I S E na yun ay dapat na pasok doon sa limit. Ang dating limit ng I S E para sa bonus luce at saka gas ay twelve thousand euros. Yan ay until December twenty twenty-two. Pero nung nagsimula yung January twenty twenty-three, mula sa date na iyan ay itinaas na at umabot na ang limit sa fifteen thousand euros. Ngayong twenty twenty-three din ay kada trimestre nire-renew ang bonus sociale at saka gas. Hindi lang ang I S E ang kailangan na requirement dito. So kailangan din ang iba pa na mga requirement ay dapat na at least isa doon sa nucleo familiare na nandoon sa I S E ay nakapangalan or intestato yung buleta ng gas and or luce. Dapat din na for domestic use. At saka syempre dapat ay active pa yung contratto di fornitura o kaya naman ay temporarily suspended dahil merong mga buleta na hindi pa nababayaran. Kumbaga ay uh, hindi updated yung pagbabayad. Pero active pa rin at hindi pa na-i-close. Kung ikaw ay entitled sa bonus na iyan, yan ay automatic nang ibinabawas, nagiging iskonto na yan doon sa iyong buleta. Ngayon, dahil sa ang iba ay nasanay na dahil nga nang sa bonus na iyan, ay nagiging negative yung kanilang buleta. Tapos ay meron pang uh, nare-remborso. Kaya pagka doon sa buleta nila ngayon ay meron na silang babayaran, para sa kanila iniisip nila na wala na silang bonus na natatanggap. Pero dapat na i-check na maigi muna yung iyong buleta para makita mo doon, ma-verify mo kung ikaw ga nga ay wala nang natatanggap na bonus doon sa iyong buleta ng luce at saka ng gas. Gaya ng example na buleta ng luce na are. Titingnan mong maigi, raga, doon sa mga entries. Na gaya na re, kung meron pagang bonus o wala na. Dapat ay makikita mo yung bonus sociale. Tapos dapat ay negative yung amount. Ibig sabihin na ibinawas yun sa babayaran. Gayon din ang gagawin mo sa buleta ng gas. Dapat ay makikita mo yung bonus sociale, tapos ay dapat negative yung amount. Ibig sabihin ay ibinawas din doon sa iyong mababayaran. Proof yan, yung buleta na yan, example na yan, na until now ay mayroon pa ding bonus luce at saka gas. Just in case na chinek mo ang iyong buleta tapos ay wala nakalagay doon na bonus sociale pero ikaw naman ay qualified, ang dapat na gagawin mo agad ay mag-i-inquire ka, magtatanong ka doon sa iyong gestore bakit hindi ka nakakatanggap ng bonus sociale, walang bawas, walang iskonto ang iyong buleta. Samantalang ikaw naman ay qualified pa. Ang mga examples ng gestore na sinasabi natin ay gaya ng A due A, ng Enel, ng N G, ng Edison, ng Iren, et cetera. Yan raga yung uh, sinasabi natin na good news regarding dito sa bonus sociale, dito sa bonus luce at saka gas dahil yan ay meron pa hanggang ngayon. Pero uh, huwag kang malilito raga ha, dahil iba pa yung tinatawag na bonus gas condominiale na kung saan ang heater ng kondominyo ay centralizzato. Di ka na-explain na natin doon sa mga nakalipas na mga vlogs na kung saan ay pagka mayroong uh, dumating sa iyong sulat na galing doon sa Acquirente Unico, yan ay a-applyan online. Tapos pagka naging positibo yung iyong uh, uh, pag-a-apply, yung result ng iyong application, may darating ulit na isang uh, sulat na kung saan ay yung sulat naman na yon ay dadalhin mo sa posta para mai-encash mo at makuha mo yung iyong bonus. Ngayon naman, ang slight na bad news regarding dito sa bonus sociale or bonus luce at saka gas ay maiiskadi na ang bonus na iyan ngayong September thirty. Pero supposedly ay until uh, the end of twenty twenty-three ay dapat na mayroon pa rin tulong na matatanggap galing sa gobyerno. Habang ginagawa ko ang vlog na are, as per info, mula October one, twenty twenty-three ay mawawala na yung uh, bonus sociale, yung bonus luce at saka gas. Kaya yan ang uh, nagiging worry ng marami.
Lalo pa at papasok na ang inverno. So ibig sabihin ay madali o maaga na magiging madilim, kaya magbubuhay ka na agad ng ilaw at saka syempre lalamig, kaya kailangan mo ng heater. In fairness naman sa government, kinonfirm naman nila yung kanilang willingness na patuloy pa rin na mag-abot ng tulong. Kaya dapat na alamin natin kung ano ang plano nila ngayong last quarter ng twenty twenty-three. Pero bago natin yan i-detalye, magre-request muna ako sa iyo, Raga, kasi baka gusto mo ako na tulungan na ma-maintain ko ang aking pagba-vlog. Kung gusto mo ay pwede mo akong regaluhan ng super thanks. Madali lang naman yan. I-click mo lang yung super thanks icon. Oppure, kung gusto mo naman na ako ay padalhan ng stars bilang tulong mo din sa akin, i-click mo lang yung give stars. Maraming salamat sa iyo, Raga. And speaking of maraming salamat, ay maraming salamat din kay Raga dahil doon sa pag-share niya ng kanyang satisfied Tap Tap Send experience. Magche-check muna tayo, Raga, ha, kasi baka ikaw until now ay hindi pa rin Tap Tap Send user. Aba Raga, huwag ka nang magpahuli. Kasi sa Tap Tap Send, pwede ka pala magpadala ng libre, as in free yung transfer. Tapos ay mabilis pa, secured, convenient, mataas pa yung exchange rate. Tapos hindi lang yan, meron ka pang matatanggap na additional na twenty euros bilang bonus doon sa iyong unang padala. Basta gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Balik na tayo ulit sa bonus luce at saka sa gas. Ngayon, kung yan ay uh, hindi na marirenew ngayong uh, last quarter ng twenty twenty-three, ibig sabihin ay mawawala na ang bonus na iyan. Pero ano na ang mangyayari ngayon? Aray ang mga plano nila. Una na ay yung pag-i-introduce ng bagong bonus na kung saan ay gusto nilang tawagin yan na bonus energetico. Para mangyari yan at matuloy ang bonus na iyan ay kailangan nilang mag-create ng isang national fund para na sa ganun ay makapagbigay sila ng bonus energetico. Ang isa naman at uh, malamang na ito yung matutuloy ay yung uh, pag-implement naman at uh, pagbibigay naman nila ng tinatawag na bonus riscaldamento na kung saan ay yan ay maaaring matanggap ng lahat dahil hindi dyan na basihan ang reddito. Walang easy na kailangan. Yung amount na matatanggap na bonus ay, ang pagbabasihan ay yung konsumo ng pamilya at saka yung zona klimatika ng residensa. Initially, ang budget na nakalaan para dito sa magiging bonus riscaldamento ay one billion euros. Pero paglipas ng mga buwan, yan ay bumaba at ngayon ay one hundred thirty million euros na laang dahil ang ibang parte ng pondo na yan ay ibinigay doon sa Emilia-Romagna bilang pagtulong sa kanila doon dahil nga doon sa nakaraan na matinding pagbaha doon sa kanilang regione. Kaya as of now ay waiting pa tayo. Hindi pa natin alam kung alin gadiyan ang matutuloy, alin dyan ang mai-implement o baka naman meron pang ibang plano ang gobyerno na gagawin. Hayaan mo Raga, babalitaan ulit kita. Moving on na tayo doon sa sunod na topic. Attention, para doon sa lahat ng nakatanggap ng Carta Dedicata a Te, yung uh, tinatawag ngayon na bonus para doon sa bagong bonus spesa. Mayroong uh, good news dahil bukod doon sa ikinarga doon sa Carta Dedicata a Te na three hundred eighty-two point five zero euros ay maaari na yan ay madagdagan ulit. Ngayon ay linawin lang natin ha, hindi ang tinutukoy na karagdagan ay kagaya nung nabanggit na doon sa mga nakalipas na vlog na halimbawang mayroong matira sa pondo ay magkakaroon ng pangalawang rikarica. Ang pinag-uusapan natin ngayon na maaaring mapadagdag ay bagong bonus ulit. Ang mga mayroon Carta Dedicata a Te ay maaari pa ulit na magkaroon. Mabigyan pa ulit, magkaroon ng dagdag yung kanilang natanggap na another eighty euros. At ang bonus na eighty euros na yan ay intended para tulong sa pambili ng karburante. Para lang malinaw ha, ang original na laman ng Carta Dedicata a Te ay three hundred eighty-two point five zero euros. Tapos kapag ka natuloy itong bagong bonus na ito na pambili ng karburante, magkakaroon ng additional pa na eighty euros doon sa dating laman niyan. Ang estimated na budget para dito sa additional na eighty euros ay one hundred million para doon sa one point three million na pamilya na nabigyan ng Carta Dedicata a Te. Ang bonus eighty euros na ito ay nasa processing stage pa, kaya wala pa tayong masyadong info tungkol diyan. Kasi maaaring itanong ng iba, paano nila gagamitin yung additional na eighty euros para pambili ng karburante. Samantalang sila naman, yung iba, ay wala namang sasakyan. Kaya abangan natin raga kung halimbawa na ikaw ay makakatanggap ng additional na eighty euros tapos wala ka namang sasakyan, ay kung pupwede ka na yan ay gagamitin mo pang ispesa. So dating gawin raga, pagka mayroong update ay babalitaan ulit kita. Kaya importante, just in case na ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos at lagi kang magiging updated. Sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan din na mag-thumbs up at malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!